Ayan guys, maligo tayo sa ulan. Ala, okay nga, magnganga. Ayan. Maliligo tayo sa ulan. Ayun o, binabaha na dito. Ayan o. Oh, binabaha. Oh, di ba? Ayan, lumabas tayo sa kalsada. Oh, di ba? Ito yung ano, oh, ito yung buhangin. Ayan, oh. Sarado itong Escabig. Ayan. Buti nga walang hangin eh. Pag may hangin ay tiyak na maano to. Oh, sarap maligo sa ulan. Tamang-tama kasi hindi pa ako naligo. Di ka makuha dayta? Agkuka dayta, nagrugit?
Ano? Tayo kailangan mapagtuguan.
Nagrugit eh. Look. Naglami. Nakaya. Ayan, sarap maligo. Naligo ako dito sa harap ng Escabig. Ayan, oh. Ayan si Wendell. <laughs> Ala, kumukulog. Kumukulog. Sarap maligo. Dito lang ako sa may alu-alul. Oh, diba? Doon sana ako kaso maano siya. Ayan, oh. Oh, diba? Pwera, ano, pwera magsasakit. Pero hindi pa ako naligo. <laughs> Ganito yung itsura sa harap namin, oh. Ayan, oh. Oh. Ito, tinitriman ko to. Ganyan.
Sarap maligo. Mamaya, ay Diyos ko. Mag-ano tayo? Baka magkasakit tayo, Diyos ko, dahil. Pero okay naman, oh. Dito sa ano, alulod, oh. Ayan, oh. Alulod. Oh, di ba? Oh. Maliligo din daw si Madam Gracilda. Maliligo din siya. Sarap maligo sa ulan. Sinong naliligo sa inyo sa ulan, mga kalisen? Sa probinsya nung araw, nung hindi pa kami, ano, doon kami sa bundok naliligo. Ayun, tignan nyo dyan, oh, ala, bahang-baha dito. Pwede ka nang maglagay ng hito. Pwede na maglagay ng hito. Chat, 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 chat. Ito. Dito talaga malalim, oh. Malalim dito. Wala, sana tumila na talaga yung ulan. Kasi ano eh, daming nababaha, mga kalisen. Ang daming nababaha. Yan, lalakasan pa na. Lalakasan pa na. Ayun si Ate Ellen sa kabila. Wala, ang lakas na. Ang lakas! Ah, ang lakas na. Pero ito, pag ano ko sa ano, sa loob, maliligo na ako, diretso na. Para hindi tayo magkaano. Ayun, ang lakas ng ano, yung mga alulod. Ayan. Dito tayo. Alulod. Dito naman sana. Ayan. Sarap maligo. Ng ulan. Ayan. Ligo-ligo rin sa ulan. Ayan. Shout out kay Heart Mix Vlog. Shout out kay Matic Vlog TV. Shout out kay Lailan Robles. Shout out kay Ganggang Maris TV. Shout out kay ano, kay Nero. Ayan. At sa lahat ng mga silent viewers natin, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang araw. Ayan, mag-ingat po tayong lahat. Ayan, huwag kayong basta-basta susulong sa ano, baha. Ayan. Lalong-lalo na kung nasa probinsya kayo. Pero kapag nandito naman kayo sa probinsya, ay sa Manila, ayan, sa syudad. Pero kapag nandito naman kayo sa probinsya, ayan, okay lang, guys. Kasi ganyan, oh.
Maganda yung ano. O, diba? Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ay, kumakagat. Ay, ang sarap na maligo. La, ang lakas na ng ulan. Di ka lang umay. So, ayan lamang mga kalisen. Mag-ingat po tayong lahat. Ayan, magpupunta na ako sa loob kasi maliligo na ako. Hindi pwedeng hindi tayo maligo kasi doon tayo magkakasakit. Bye-bye! Unofficial YANNI Vlog. Thank you so much for watching. And to all my supporters, thank you so much. Bye-bye!